Parating din. Good morning. Nandito kami ngayon sa shop. Maaga kami alis ngayon. At pupunta kami ng Coto Mines. Tingnan natin kung anong itsura ng Coto Mines. Ay, mga dala namin. Oh. Hi guys! Welcome po ulit sa panibagong vlog. So ngayon ay pupunta po tayo sa isa sa mga sikat na destinasyon sa lugar ng Zambales, ang Coto Mines. Since two thousand twenty-two, nung sumikat at nak- nakita ko sa social media itong Coto Mines ay gusto ko na talaga itong mapuntahan. At ngayon, nagkaroon tayo ng oras para mabisita ang napakalinaw at malinis na tubig ng Coto Mines Kids Pool, Masinloc, Zambales. So, Sunday ng six A M ay umalis na kami ng Quezon City at four to five hours po ang biyahe going to Masinloc Tourism Office. So, suggestions ko lang po sa inyo ay Google Maps ang gamitin nyo para mas mabilis. Kasi kapag Waze ay papaki-, papaikutin po kayo sa malayong way going to Masinloc.
Oh, vlog. Take over muna tayo. Bili muna tayo sa, ang pangalan nito?
Pure gold daw pero green.
Junior. Pure Gold pero green.
Pero green.
<laughs>
Why?
Si, yan yung boss namin.
Guys.
Boss.
Tahor ako!
Kami mga bodyguard lang kami. Ayan o. Ito, bodyguard din to.
Bodyguard.
Grabe mga bodyguard oh.
Grabe yung...
Boss, anong anong masasabi mo sa biyahe natin, boss?
Ay! So far, so good.
<laughs>
<laughs>
Ano, sogo? <laughs>
Sogo?
Grabe.
Grabe. Napaka-smooth.
Pagod daw siya. Hindi siya yung magdadrive.
Napaka-smooth.
<laughs> Ang guys mo.
Ang ganda ng Montero.
<laughs> Mga guys. Lai!
Ayaw, lay!
Ayaw, Lai! Maluoy ka, Lai! What do you do for a living po?
Uh, I'm a secret.
Di, pasensya na kuya, di ko kami nakikipag-usap sa mahirap.
I have a secret lab in my office, and also we have an a drug dealer.
La? La! Ikaw naman.
Ay, sorry kuya, hindi ako nakikipag-usap sa mahirap kuya.
Yung... La! <laughs> Grabe! Yabang mo! Tangina mo!
Sabay talaga.
Ayan.
Dagat! Wow, dagat!
Wow!
<laughs>
<laughs>
Ayun guys, nilipat pala dito yung kanilang kuhanan ng permit. So pupunta tayong Coto Mines. So dati kasi doon sa may uh, municipal hall yung kanilang kuhanan ng permit. So dito nilipat na nila dito sa kanilang uh, tourism office. So ano siya? Baywalk? Ano ba to dito? So kuha lang tayo ng permit guys. Municipal Tourism Building. So pagkadating namin sa tourism office ay kumuha na kaagad ako ng permit. Take note, hindi po kayo makakapasok sa Coto Mines kapag wala kayong permit na kinuha. Okay? Meron po kasi mga checkpoints papuntang Coto Mines. So, ang binayaran ko ay six hundred fifty pesos for five adults. Kasama ko kasi yung ibang tauhan ko sa shop. So, bali sixty pesos for environmental fee and seventy pesos for the entrance fee. Kapag nag-overnight naman, parang may additional na thirty pesos. So, medyo nakalimutan ko. So, from tourism office, tinanong ko sila kung may nakakapasok ba na sedan cars. Meron naman daw, yun ay kung hindi puno ng sakay. Pero based sa aking nakita or nadaanan, parang mahihirapan talaga ang mga sedan kasi mayroong mga part na may mga malalaking bato. So, paniguradong sasayad talaga. Okay? Yung travel time pala from Masinloc Tourism to Coto Kids Pool ay aabot ng two hours. Pag nag-commute naman daw, so tinanong ko yung staff doon, pag jeep naman daw ay aabot ng three hours. Meron atang two trips a day yung mga jeep. Sa akin naman, medyo binilisan ko ng konti yung biyahe papunta doon sa area kasi medyo late at gutom na kami. Nakuha ko lang ng isa't kalahating oras yung biyahe papuntang Coto Mines. So rough road talaga yung daan papunta doon. Literal na alog-alog buong sasakyan at mga kagamitan sa loob ng sasakyan nyo. Ingat-ingat na lang po kayo sa pagdrive, lalo kung naka-highway tires lang kayo, medyo matutulis ang ibang mga bato sa kalsada, baka madali yung gulong nyo. Okay? Karating din! So after one and a half hour ay nakarating na kami sa Coto Mines and wala akong nakitang sedan cars na pumapasok. Mga nakikita ko lang merong Xpander, Avanza, basta mas maliit pa sa mga regular na S U V yung mga pumapasok doon. Karamihan S U V at pick up ang mga nandun, okay? So after namin makapag-park ay dali-dali na namin hinanda yung mga kakainin namin. Meron lang kasi silang area kung saan pwede ka magluto. Bawal po magluto malapit sa kids pool. Kumain lang pwede, okay? Which is good naman para mapanatili ang kalinisan sa lugar, di ba? Medyo nakakadismaya lang yung ibang turista ay hindi talaga nila nilagay sa basurahan ang mga kalat nila. Uh, after namin magluto, kumain na kaagad kami at para makapag-swimming na. Grabe lang guys. Nakakamangha. First time sa buong buhay ko na makakita ng ganito kalinis at kalinaw na tubig. Kahit ilang beses ka pa magtatalon dito ay hinding hindi magbabago yung kulay ng tubig. Grabe. Sobrang clear. Sobrang clear talaga ng tubig. Lalo na siguro kung may sikat ng araw. Grabe. Siguro parang kumikinang yung tubig sa ilalim. Hindi na kailangan ng filter. Oh.
So ang sarap sa pakiramdam maligo na may pagka-warm yung tubig. Hindi ka makakaramdam ng lamig kahit magbabad ka pa. Sobrang worth it ang six to seven hours na biyahe dito galing ng Quezon City or kung saan man kayo mga galing, sobrang worth it talaga. So bago mag five P M ay kumilos na kami kasi ang day tour ay hanggang five P M lang. Ayaw ko rin abutan ng dilim dun sa rough road kasi medyo nakakatakot din yung daanan. May mga madadaanan kang malalim na bangin at yung mga tulay nila ay naka-steel plate lang at medyo makipot. So kailangan magdahan-dahan din kasi minsan basa yung steel plate. Parang kasya lang talaga yung ano mo doon, sasakyan. Okay? So, ayan na nga, hanggang dito na lang itong vlog at, at ang masasabi ko, ko lang at ang masasabi ko lang ay grabe, worth it talaga yung pagpunta namin dito. So, try nyo rin pumunta guys. Uh, sobrang ganda, mamamangha kayo sa lugar.